Hey yo, what's up mga kurikong? Ah, yung mga tunay na kurikong ang titirahin natin ngayon, ha. Ah, ito yung mga walang puso. Ah, gusto lang tumanggap ng tumanggap ng pera sa mga magsasaka dito sa, sa South Korea, sa mga seasonal farmer natin dito sa South Korea na pinapadala ng mga local government. Ha? Ang hirap ng trabaho dito, kung makakaltas kayo, kala nyo may pinagpaguran kayo. Ha? Ang kapal ng mukha nyo, gobyerno pa kayo nagtatrabaho, nakipagsabuatan kayo sa mga broker na illegal. Alam nyo po bang illegal ang may broker? Hmm? Illegal din po ang may kaltas. Hmm? R A one one three, bawal ang kaltas. Department of uh, DOLE, ha? Department of Labor and Employment. Search nyo po yan, R A one one three. Bago natin pag-usapan kung ano-ano nga ba ang mga kinakaltas sa San Mateo Rizal. Makatarungan nga ba? Ha? Ikaw na kumakampi dyan sa bayan mo, baka magulat ka. Ha? Kung swerte ka, sana all. Pero kung minamalas ka, ito na ang tunay na sahod nyo. I-breakdown natin. Tara, pag-usapan natin yan. Ang dami nagalit sa post ko sa mga ano. Ang dami sumbong eh. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, hindi lang sampo. Napakadami pong nagsusumbong. Ha? Umpisa natin yung nabugbog, may iginapos sa kamay ng among employer. Ha? Nakasuhan ba yung mga employer niyan doon sa mga nambugbog at doon sa nanggapos? Dapat doon kinakasuhan kung may puso po kayo sa mga pinapadala niyong farmer dito. Ha? Naintindihan niyo po ba ako? Ang Koreano, pag sinaktan dito, ang laki ng hinihinging uh, danyos niyan. Bakit tayo? Wala lang, pauuwiin pa. Ha? Baligtad. Yung farmer pa ang sinisi. Hmm? Ano, kamusta yun ang ginapos? Nakasuhan ba yung employer nun? Kamusta yung binugbog? Ha? Balita ko, umuwi na doon ng Pilipinas. Ang dami nagsusumbong ng mga farmers dyan sa lugar nila. Hmm? Idol, pinauwi na yung mga kasama namin na bugbog. Kawawa naman. Balita pa namin, ayaw ibigay yung sahod.
Grabe naman, hindi nyo naman pinagpaguran yun. Ibalik nyo yung sahod nila. Huwag makapal ang muka. May karma. Ha? Na atin mong kumain ng masarap na pagkain, samantalang yung magsasaka mo, noodles, itlog, tokwa lang ang ulam. Hmm? Ikaw kaya purgahin ng tokwa isang buwan, hindi maging kulay puti yung tayo mo. Ha? Yung pag-usapan natin yung kaltas. Ha? Yung napauwi pa pala na isa. Dapat doon bago pinauwi yung na heat stroke, pinamedical muna ng ayos, pina-C T scan ng ulo at may nararamdaman daw sa ulo yun. Ha? Anong ginawa? Body lang. Eh, yung ulo ang may tama doon. Hmm? Ayaw magastosan ng malaki. Kamusta yung five thousand six hundred na insurance? Yung i-breakdown natin. Tingnan nyo po yung nasa gilid. Ha? Ayan po yung breakdown ng kaltas sa kanila monthly. Ang dami nagsasabi, sir, tama po yung sahod namin. Pinagtatanggol pa kayo. Ha? Pinagtatanggol pa kayo. Para kayong may gininto ang puso. Pero wala. Wala kayong ginin-, gininto ang puso. Ha? Umpisahan natin sa twenty percent accommodation. Ha? Dito pa lang sa, oh, sa taas muna, eighty-one thousand na sahod. Sa eighty-one thousand na sahod, may kupit na agad. Hindi bumababa ng eighty-one thousand ang two million ten thousand won. Sabihin natin two million one thousand won lang yung kontrata nilang pinirma. Ha? Ang two million po, nasa eighty-four thousand pesos. three thousand na agad ang nawala. Kinupit na agad. Sinong kumupit? Malay ko. Ha? Malay ko kung sino kumupit. eighty-one thousand kaagad, two million. Nakakapagtaka. Hmm? Sumunod, twenty percent accommodation, sixteen thousand won. Ah, sixteen thousand pesos. Tama po yan. Batas po dito sa South Korea ang twenty percent na food. Accommodation lang ata to sixteen thousand eh. Wala naman food. Sabihin natin may ibang trabahador na nililibre ng employer ang sahod. Ang dami po nagsabi, sir, libre po kami sa bahay, wala kaming babayaran. Sabi ng amo namin. But fifty thousand lang yun natitira sa amin. one point two. Ha? But one point two, dapat ibibigay pa rin yung two hundred thousand. Kaya nasa four hundred thousand. Ha? four hundred thousand. Ang laking bagay ng four hundred thousand na yun, ha?
Saan mo pupulutin yung sixteen thousand pesos pag kinonvert mo sa four hundred thousand? Hmm. Isang buwan mo ng pagkain sa Pilipinas yan kung may kaya ka sa buhay. Hmm. May mga trabahador ng San Mateo dito sa South Korea na libre ang pagkain at libre ang bahay. Sumunod, airfare. five months, eight thousand. Bali, ang airfare nila is forty thousand. Ang dami po nag-comment sa post ko. Sir, ba't ang mahal naman ng ticket nila? forty thousand. Ba't yung sa amin, seventeen thousand lang? twenty-five thousand sa Batangas, twenty-five thousand sa Rosales, Pangasinan. Bakit sila forty thousand? Hindi kayo nagtataka ba't ang mahal ng plane ticket nyo? Nakita nyo ba yung resibo? Hiningi nyo ba ang resibo? Kaso na naman, number one, bawal ang walang resibo. Hindi kita tinatakot pero sana matakot ka. Ha? Kaso na naman yan. Bawal ang walang resibo. Hmm? forty thousand, walang problema dyan. Nakaalis sila eh. Gastos niyo yon. Ang dami niyong pondo ah. Kakapagtaka. Saan kaya galing? Ha? Insurance at Korea monthly, one hundred sixty thousand won. five six. But monthly? Ha? Alam nyo ba dito sa South Korea, ha? Ang ayan o, medical insurance for seasonal farm worker. Ilalagay ko rin po dyan. Ha? Ah, Gangwon province, sa ibang province to, ang binabayaran, binabayaran lang nilang monthly insurance is ten thousand won. Para sa five months, papalo siya ng uh, fifty thousand won, total sixty thousand won. Hmm? E eight visa. Oh. Magkano isang buwan? four hundred twenty pesos lang. Insured ka na sa pitong ospital dito sa South Korea. Samantalang kayo, five six monthly. Wow. Oh my God.
Oh my God! Wow!
Alien card, one thousand two hundred. Tama po yung kaltas na yan. Tama po. Pero bakit kasama siya sa monthly na kinakaltas? Ha? Isang beses lang magbabayad niyan, thirty thousand won. Yung iba pa po, ang sabi, yung employer namin na nagbayad. Hmm. Kanino na naman napunta yung bawas na yon? Di-deny na naman, ay wala kaming alam dyan sa bawasan na yan. Pero sa inyo nanggaling, ha? Ang deduction, ang computation. Ang tindi, di ba? Ah.
sixteen thousand para sa food and accommodation. Accommodation na nakalagay dito, twenty percent. Uh, airfare, eight thousand monthly. Uh, insurance at Korea monthly, one hundred sixty thousand or five thousand six hundred pesos. Alien card, one thousand two hundred for a total of thirty thousand eight hundred pesos monthly na kaltas. Nalaman nyo na yung breakdown ng sahod ninyo. Hmm? Kalalabasan na ang neto nyo, ah, uh, fifty thousand two hundred. Ha? Monthly salary, tapos may excess pang two hundred. Kanino na pupunta yung two hundred? Ba't may excess? Walang makapagsabi na farmer kung kanino na pupunta. Ang dami nagsusumbong, sir, hindi namin alam eh. Para sa inyo excess na yon? Hmm? Ha? Walang explanation. one point two ang sahod namin ngayon, hindi na kukumpleto dahil daw sa palitan. Tumataas po ang palitan, hindi naman nagbabago. Ang matindi pa, pag nagpadala ng pera sa broker, fifty thousand won ang service charge. Ang lupit, ang hirap naman utusan nun. Ha? five thousand won lang po ang service charge sa mga online banking. Ba't hindi nyo kinuha na ng mga number itong mga tao ninyo? May tig ten thousand won lang monthly na line phone. Hmm? Sila na maglo-load. Dapat ganun ang ginawa nyo para matulungan nyo yung tao nyo. Hindi yung babawasan nyo pa yung papadalang sahod ng fifty thousand won para sa service charge. Ang tindi. Oh my God. Wow.
Oh my God! Wow!
Galing ha?
Diba? Ang, ang lupit. Hmm? May mga taong sabi, galit na galit yung employer. I pay you two point three million, how much they give you? Kasama na dun yung overtime ng tao. Ha? Pero fifty thousand pesos pa rin ang natatanggap niya. Ang lupit. Oh my God. Wow. Ha? Punta tayo dito sa travel insurance na binabayaran ng uh, five thousand six hundred. Ewan ko lang kung ito yung pagmamalaki nila. Korea Port to Philippine Airport only. Sibak. Yung travel insurance, good for airport lang po yan.
Anong insurance? Uh, insurance tong kinuha nila is Oriental Assurance Corporation. Pasensya na po ah. Uh, hindi po, wala po silang kinalaman dito. Ayan lang po yung uh, insurance na kinuha na nila. Wala po silang kasalanan dito sa kaso na ito, sa problema na ito. Hmm? Tanlupit. Kakaltasan nyo ng monthly na five thousand six hundred. Sasabihin nyo, ay wala kaming alam dyan sa kaltas na yan. Pero kayo, nagbe-breakdown kung magkano kakaltasin monthly. Oh my God. Wow. thirty thousand. Magkano ulit yun? thirty thousand eight hundred pesos monthly. Dapat ang babayaran mo lang dito po din accommodation. Ha? Tapos yung airfare, sabihin na natin, ma kapal na mukha, forty thousand yung plane ticket. May mataas din na plane ticket yung mga nagpaparebook, pero hindi naman ito na-rebook. Mas mura po ang plane ticket pag group. Ha? Huwag niyo akong pinagloloko. Nagbalikan ako ng Pilipinas, alam niyo magkano ang ticket ko? twelve mil. Ha? Last August, last year. Balikan po. Pero sa inyo, matagal naman yung interval. Ay, tingnan nyo nangyari sa Rosales, Pangasinan. Ang tagal ng interval, five months. twenty-five mil. Ha? Ang Batangas po, Rosario, Batangas, seventeen thousand pesos lang po. Balikan na. five months din yon. Oh my God. Wow. Antindi nyo. Hmm? Gumawa kayo ng video na maganda yung kalakaran sa bayan natin. Para sa tawa natin si Kurikong. Mali yung mga pinagsasabi niya. Yung monthly na thirty thousand eight hundred, kung wala nang babayaran na five thousand six hundred at two thousand, uh, one thousand two hundred, magkano yun? Ha? Ang laki ng kikita, ang laki pa na madadagdag sa sahod ninyo, mga farmer ng San Mateo. Ha? Tapos yung iba, binabayaran ng employer, ah, libre yung food and accommodation. Pera na naman napapasok yun. Kung may puso ka, ha? Oh my God, wow. Tanggalin niyo yung, ewan ko, parang, parang kakilala niyo, parang ka-close niyo pa yung ano eh. Oo nga pala. Ka-close niyo nga pala, hindi pwedeng tanggalin yung broker, ano? Ah.
Ang dami pa, eh kaso, R A one one three, bawal ang kaltas. De, uh, Department of Local Employment Agency ng DOLE. Ha? Dahil sa Pilipinas, nagkapirmahan ng kontrata, pasok yan sa DOLE. Ha? Papasok po sa labor yan, hindi po kayo dumaan ng D M W or O, ng P O E A. Wala pong O W A. Kaya ang kontrata niyan, ha? Papasok sa DOLE. Pag inireklamo kayo sa DOLE, yung mga bawal ang kaltas na yan, sumunod na kaso, pwedeng kaharapin, uh, yung tawag dito, yung pag-hold ng passport kahit may pirmahan, pag nasa Korea ka, ha, hindi na po pwede ang batas na yan. At ang higher government na po ang papasok dyan. Hmm? Lagi yung tatandaan na babaliwala ang local government once na ang higher government ang may batas. Diyan lang yan sa bayan ninyo mapapatupad. Pero pagdating dito sa South Korea, Philippine Embassy na po ang namamahala sa mga O F W. Batas na po ng South Korea at ng Republic of the Philippines ang masusunod dyan. Magalit kayo sa magalit sa akin, kayo mga farmer kayo. Makakabalik kayo kahit walang M O U ang bayan ninyo, basta may recontract po kayo. Yan ang tatandaan ninyo. Kahit walang broker, mas magandang alisin ang broker kaysa alisin ang seasonal farm worker. Hmm? May nag-comment sa akin. Uh, ito yung pinaka the best na comment. Ha? Saan ba yan? Saglit lang ha. Napakaganda ng comment niya. Nahanap ko lang. Ayun. <clears throat> Sir, ah, pag may naniningil ng sahod at dumating yung broker, itawag agad sa pulis para madampot po yung broker. Sa mga taga San Mateo, kahit anong bayan na may broker, tawagan niyo po yung one one two. Emergency hotline po yan. Tatlong numero lang. one one two. Within ten minutes, masabi niyo yung address ninyo. Tingnan niyo yung ganyan sa address niyo, sa bahay ninyo. Yung basta pag ano, no, kulay blue. May number yon. Tatlong letra at tatlong words lang nakasulat doon, pero alam na ng pulisyo kung saan pupunta. Sabi niyo, may broker po dito, illegal broker. They are getting our money from our employer. Sibak yung kulong yun, ha? Ngayon magtuturo yun. Sino counterpart mo sa Pilipinas? Oh my God. Wow.
Napakasimple. Ha? Sa mga seasonal farm worker, one one two, tawag niyo yung police, yung emergency hotline dito. Pag dumating yung police, ituro niyo agad yung broker ninyo. Kakampihan kayo ng amo ninyo, lalo na yung mga tao na, yung mga employer na mababait sa mga Pinoy. Sabi, two point three sahod, bakit ganyan lang natitira sa sahod mo? one point two. Ang dami mo namang utang. Dapat sa isang one point two na yan, yung two point one na sahod nyo, ha? Bayad ka na dapat sa plane ticket at wala ka na ibang babayaran pa. Eh, yung monthly na thirty thousand nawawala sa'yo, wow. Oh my God. Isip kayo mga taga San Mateo. Never ako nang hingi ng pera sa inyo. Ha? Sa mga dati nang nanonood, huwag kayong magalit sa akin kung nakaalis kayo dyan. Kilala nyo ako kung sino yung mali, kailangan itama. Wala akong kinakampihan, farmer man or broker. Nung nakaraan, may tinira rin akong farmer. Ha? Nasa gitna lang ako kung ano yung mali, mali. Sa inyo mga nasa government uh, na nagtatrabaho, kung may puso kayo sa tao ninyo, tulungan nyo na habang maaga pa. Habang hindi pa huli ang lahat, ibalik nyo na yung mga kinuha ng mga kung, kung sino man kumuha ng pera na yun. Dahil pag yan nagsama-sama at hindi na makaalis, ha? Tandaan mo, ma'am, uh, ma'am, sir, <laughs> pag lahat yan nakauwi at hindi na makabalik, yung kinaltas nyo sa amin, ibalik nyo. Sumbong yan sa dole, sumbong yan sa Tulfo, sumbong yan sa polis, sibak. Ha? Ang sarap ng kain mo ngayon, bukas, himas na rehas. Yo, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa KORIKONG T V. Uh, good luck and God bless po sa mga taga San Mateo. Paete, next batch na oh, dami sakit ng ulo. Paete, Quirino, daming problema. Puro may mga broker. Ayun na lang po maitutulong ko sa inyo. Uh, ipahuli niyo yung broker niyo dito. Sumbong niyo sa one one two. Tapos susumbong din yung broker sa Pilipino. Sino yung counterpart mo doon? Oh my God. Wow. Maraming salamat po. Uh, sa misis ko, ikaw lang, wala na iba. Mahal na mahal kita. Sa mga anak ko, mag-aral na mabuti para buhay bumuti. Sa mga nanay at tatay ko, mapa, mahal ko po kayo, dado. Uh, sa mga biyanan ko, maraming salamat po sa pag-intindi sa mag-ina ko. God bless po sa lahat. Laban lang, mga seasonal farm workers sa South Korea.